Good morning! Good morning, good morning mga kapalangga ko dyan. Good morning. Ayan, alam nyo ba kung nasaan ka tayo ngayon mga kapalangga? Ayan, nandito tayo sa Aqua Planet. Oh, ha? Nakita nyo guys? Ayan, dito na yan guys sa may uh, Mabalacat, Clark, Pampanga. Ayan oh. Ayan siya oh. Ayan guys oh. Tingnan nyo guys. Ang galing. Hindi lang yon mga kapalangga. Ito pa oh. Napakadami nilang swimming pool dito mga kapalangga. Palangga yung kanilang uh, akala mo lake. Ayan oh. Paikot to mga kapalangga. Ang haba nito. Ayan oh. Ayan. Oh. Tatawid yan doon sa kabila mga kapalangga. Ayun oh. Yun. Oh, ha? Siguradong mag-i-enjoy dito ang mga kids nyo mga kapalangga. Kaya ano pa, pasyal na kayo rito. Pabida pala mga kapalangga. Sorry. Ayan, paikot kasi yan doon mga kapalangga. Iikot yan doon. Tapos, ayan, dito ka naman lalabas. Ayan.
Material.
Guys, nakita nyo guys. Ayan, may mga salbabida na guys oh.
Except certified service animals. Drones and any remote controlled flying devices.
Maya-maya guys, marami na yun. <clears throat> Marami ng customer yan guys. Dahil uh, ten A M guys, magbubukas na sila.
Wheeled carriers except for wheelchairs and strollers for persons with disability, senior citizens, and infants.
So nine thirty na guys. So ayan oh. Mamaya pa kami uwi guys dahil uh, mag-shoot pa sila ng O B B. So baka magstay pa hanggang after lunch. Iyan oh. Ayan na si Kapalangga, sumakay na sa salbabida. Ayan oh. Kapalangga, kayang-kaya ka pala ng salbabida oh. Oh no. Ayun, nagkipasaw pa si Kapalangga. Oh, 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 oh. Ayan. Ang ganda. Oh, nalaglag si Kapalangga. Oh, ha? Ito pinakamaganda, Kapalangga. Yan yung kanilang uh, wave. Ayan oh. Ayan. Kung sa Bulacan may eight waves. Ayan oh. Dito rin sa Aqua Planet mayroong wave. Ayan oh. Nakita niyo yan mga kapalangga. Oh my goodness.
Let's go mga kapalangga, swimming na tayo. Ayan oh, ang ganda rito guys. Ano, Aqua Planet. Ayan, Clark, Pampanga guys. Nako, ang saya rito maligo. Ayan oh, naliligo na si Kapalangga oh. Tara guys, ligo tayo guys, ligo. Ayun na nga, nagtipasaw na si Kapalangga. Ayan. Minsan lang tayo makaswimming sa ganito guys. Libre to guys, libre. Ayan oh. Oh, ayun na, nandun na si Palangga sa wave. Ayan. Ang lamig ng tubig dyan mga kapalangga. Oh, ayun oh, sumisid na si Kapalangga. Ang lakas nung ano mga kapalangga, yung uh, wave ng ano, pag tumama sa'yo, malakas siya. Oh, ha? Nag-i-enjoy si Kapalangga. Yan, minsan lang makapag-swimming guys. Libre pa. Hmm. Sige lang. Swimming ka lang dyan, Kapalangga. Hanggang magsawa ka. Wow, ang saya rito mga kapalangga. Oh my goodness. Nakapag-swimming din tayo guys. Ayan oh. Hmm, ha? Nagtipasaw ako dyan guys. Nagtipasaw ako dyan. Isa pa kapalangga. Ayan, hindi talaga nagsasawa oh. Ang sarap kasi maligo yan guys. Ayan, pangalawang balik ko na yan guys oh. Mm-hmm. Eto na nga, pagkatapos ng swimming, pinakain kami. Ayan, kainan na. Ang sarap ng pagkain. Oh, ha? Ayan. Andyan kami lahat, nagkainan na. Mm, picture, picture. Yan pala mga kapalangga yung rest van. Ayan.